Napapansin ho ninyo, yung ating dinadaanan ay isang national highway, pero well lighted siya gawa ng mga solar lamp na dikit-dikit, which means hindi po ito tinipid. Hindi ninakawan ito, mahusay yung mga leader dito. Ha? Matino yung kanilang public service para sa kapakanan ng mga mamamayan. Uh, pero may mga lugar pa ho na uh, patlang pa, pero nakikita ko may mga hukay. Ibig sabihin, hinihanda na rin. So uh, practically itong kahabaan ng uh, Sulop to Malita Road ay uh, ano na po, uh, lalagyan lahat talaga ng ilaw. Ang ganda, ang ganda. I can imagine pagka gabi ay well lighted po ang lugar na ito.